Ha? Bakit? Oh, last day na kasi. Last taping day ngayon. Umiyak sila.
Work is almost over, summer's getting closer. Closer, closer.
Hello, mga Zoobs! Kumusta? Welcome back to our channel. And for this video, mga Zoobs, kami ngayon ay nasa kahabaan ng traffic. Well, hindi naman traffic. Matagal lang yung stoplight. Papunta kami sa gym. Ganito nag-start yung araw namin. Hapon na.
4:32.
Nasa bahay lang kami the whole time.
Decided to have a sleep in today kasi may event mamaya. Diba?
Yes, abangan ninyo kung saan kami pupunta after ng gym. We'll never know where we're going today. So, ayan. Ako ay legs day today. 3 days ako hindi nakapag-workout dahil dire-diretso yung trabaho ko. But now, starting today, back to the gym again. Hopefully, every day makapag-workout.
Yes. Sana no, para mas maganda yung results.
Yes.
Kasi actually, okay naman yung results mo considering na parang 3 days a week ka lang. Actually, minsan one day a week. But tapos we had almost 3 weeks wala masyadong gym at all.
Yeah.
Diba? So, results aren't too bad. But this next 2 months,
Kailangan mas maganda yung result kasi consistent. Totoo naman. So, we are aiming na hanggang wala pang work, syempre maging consistent tayo sa pag-workout para hindi naman nasasayang yung oras. Very productive pa rin siya. And magiging consistent kami ngayon sa pagla-livestream, tsaka paggawa ng iba't ibang reels para sa inyo, mga Zoobs. Dahil we'll never know kapag dumating na ulit ang trabaho, malabisi again. So, kailangan bumawi ang ating pangangatawan.
for sure.
Well, hindi naman ako masyadong tumaba.
Tapos sleep din. Rest.
Yun. So, ayan. Hi, mga Zoobs! Tayo ngayon ay nasa Mga Batang Riles Party. Guys, ako kasi meron kaming live stream mamaya para sa live, para sa showing, sa live stream. So, busy ang mga tao. Kaka-prepare. Ito, nagpa-makeup lang ako. Tapos yan. Oo. Si Ate Arlene, thank you. Pakita ko lang sa vlog. Bakit hindi? Minsan lang mang maganda. Patingin ako, ate.
Ayan, may nagpadala sa atin ng pang-giveaways. OMG. Love it.
With ano, LED light.
Thank you.
Pangmalakasan.
Ngayon yan?
Ah.
Umiiyak sila.
Ay mo.
May mga umiiyak. Oh.
Ay, biglang umandar.
Eh, bakit biglang umandar? Napinindot mo eh.
Saan siya napipindot?
Ang ganda naman yan.
Saan siya napipindot?
Oo, ang ganda naman ng electric fan.
Ang ganda naman. Bakit kung kailan tapos na pala yung taping, may electric fan ako? Hi, Miguel!
Pahinga ako.
Ito na yung mga ano ko. Pinramis ni ate. Ba't ka umiiyak? Bakit kayo
Okay lang, mami na tawag sa
Go, go, mami na.
Bakit kayo umiiyak? Umiiyak? Ha? Bakit? Oh, last day na kasi. Last taping day ngayon. Umiiyak sila. Ay, magme-makeup muna pala ako.
Pwede.
Ha? Sama to mamaya sa Rebel kasi magre-rebel daw.
Tinatanong ko pa ano yun, ano yun? Ano yung rebel?
Miguel! Ano daw yung Rebel?
Ano yun? Parang chill lang.
Ay, may tumbler!
Ang ganda! Ang ganda ng tumbler. Ang laki! Gusto ko to. Ganda.
Ay, mabigay ko na lang muna. Bigyan mo ako sa... Kasi wala ako. Magme-makeup muna.
Ah, sige, sige.
Para fresh. So, makeup muna ako bago ko...
Tapos yung the rest ng products namin sa house niyo.
Ah, sige po. Sige po. Perfect!
Are you happier now, love? Still wander the city streets. It's getting easier with love. It's getting easier with love. As dawn breaks the darkness, a new day begins. I feel cold and heartless.
Halika na, meron tayo syempre pa Siomai King dito sa mga batang rito. Siomai King. Love it! Thank you, ha.
Miss you in my arms. You're like my lucky charm.
Are you happier now, love? Still under the city
Thank you, thank you so much po.
Mami-miss ko to. Yung anak ko.
Palakpakan naman natin si Sir Al. Okay, Direk Ralph, kailangan natin ng message yung ating cast. Kahit quick message lang.
Marami pa tayong mamimiss.
Oh, diba? Surprise! Naraffle ka!
Ganda ng ilaw ko dito in fairness.
Wow!
Oh, wow! Pwede!
Anyway, gusto ko lang po pasalamatan
Hindi, video lang. Mamiss kita.
Video, hi!
Mamiss kita.
Mamiss din kita. Pero magka-Viber tayo eh, para tayo. Basta na-miss na mag-hello tayo.
Diba? Naman.
Bago po ako dito, I'm a newbie actress and binigyan niyo po ako ng malaking pagkakataon.
Ng artist sa maraming
Hello po! Magandang gabi po. Ganun yung boses ko. <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat. Gusto ko lang po syempre magpasalamat dito po sa show na to. Ito po yung comeback ko po na teleserye ulit simula po nung pandemic. So maraming maraming salamat po at hindi niyo ako nakalimutan. Syempre po Miss H, Sir Dennis, Miss Cheryl, at syempre Sir Erwin. At thank you so much, Direk. Direk, salamat po sa lahat ng guidance na binigay niyo sa akin dito sa show. Hindi po naging madali kasi matagal po akong hindi umarte. Kaya maraming salamat po. Miss Glay, thank you rin po. At syempre sa lahat ng crew, sa lahat ng technical department, maraming maraming salamat. At syempre sa party na ito, maraming salamat sa mga co-actors ko na nagbigay ng support para dito sa party natin. So thank you so much and have a good evening.
Palakpakan natin si Joy kasi siya talaga yung nag-push din na mo-organize yung buong party. Thank you, Miss Diana Zubiri.
Before we call, or before
Hello, sobrang happy po ng puso ko simula sa paghahanda nitong proyekto na to. Training, workshop, storycon. Kahit pa nung mismo workshop pa lang, hindi pa namin mabuo mismo yung mga character, pero yung tiwala sa amin, binibigay lang para
Itong ibinigay niyo po sa amin. Gusto ko lang po sabihin na every time na may dumadating na script, sobrang na-inspire po ako na gawin siya. Dahil alam kong binubuhos niyo yung puso niyo po sa bawat week.